Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, hindi na kailangang paalalahanan pa kayo tungkol sa pag-ibig na dapat iukol sa mga kapatid sa pananampalataya. Yamang itinuro na sa inyo ng Diyos kung paano kayo mag-iibigan. At ito nga ang ginagawa ninyo sa mga kapatid sa Macedonia. Gayunman, ipinakikiusap pa rin namin sa inyo, mga kapatid, na pag-ibayuhin ninyo ang inyong pag-ibig. Pagsikapan ninyong mamuhay ng tahimik. Ang inyong harapin ay ang sarili ninyong gawain. Magpagal kayo para sa inyong ikabubuhay tulad ng sinabi namin sa inyo. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poong hukom ay darating, taglay ang katarungan natin. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay, sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Poong hukom ay darating, taglay ang katarungan natin. Umingay ka karagatan at lahat ng lumalangoy, umawit ang daigdigan at lahat ng naroroon, umugong sa palakpakan pati yaong kalaliman, umawit ding nagagalak ang lahat ng kabundukan. Poong hukom ay darating, taglay ang katarungan natin. Pagkat siya'y dumarating maghahari sa daigdig, taglay niya'y katarungan at paghatol na matuwid. Poong hukom ay darating, taglay ang katarungan natin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad dito. May isang taong maglalakbay, kaya tinawag niya ang kanyang mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salapi ang bawat isa ayon sa kanya-kanyang kakayahan. Binigyan niya ang isa ng 5,000 piso, ang isa na may 2,000 piso, at ang isa pa'y 1,000 piso. Pagkatapos, siya'y umalis. Humayo agad ang tumanggap ng 5,000 piso at ipinangalakal iyon, at nagtubo siya ng 5,000 piso. Gayon din naman, ang tumanggap ng 2,000 piso ay nagtubo ng 2,000 piso. Ngunit ang tumanggap ng 1,000 piso ay humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga aliping iyon at pinapagsulit sila.
Lumapit ang tumanggap ng 5,000, wika niya, "Panginoon, heto po ang 5,000 na bigay ninyo sa akin, heto pa po ang 5,000 na tinubo ko." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan." Lumapit din ang tumanggap ng 2,000 at ang sabi, "Panginoon, heto po ang ibinigay ninyong 2,000. Heto naman po ang 2,000 piso na tinubo ko." Sinabi ng kanyang Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan." At lumapit naman ang tumanggap ng 1,000 piso. "Alam ko pong kayo'y mahigpit, aniya. Gumagapas kayo sa hindi ninyo tinamnan at nag-aani sa hindi ninyo hinasikan. Natakot po ako, kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salapi. Heto na po ang 1,000 ninyo, masama at tamad na alipin, tugon ng kanyang Panginoon. Alam mo palang gumagapas ako sa hindi ko tinamnan at nag-aani sa hindi ko hinasikan. Bakit hindi mo iyan inilagak sa bangko? Di sana'y may nakuha akong tubo ngayon. Kunin ninyo sa kanya ang 1,000 piso at ibigay sa may 10,000, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana. Ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang aliping walang kabuluhan. Dooy tatangis siya at magngangalit ang kanyang ngipin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang pinagpalang Sabado po sa ating lahat. Happy weekend! Salamat sa Diyos ay Sabado na naman ngayon. At ngayon po mga araw na ito, I'm sure at sana mayroon tayong panahon para magpahinga. And always, the best way to rest is resting with the Word of God. Kung kaya nga po, hayaan ninyo magnilay tayo ngayon pong Sabadong ito ng salita ng Diyos. At ngayong araw pong ito, ngayong week na ito, we are in the 21st week in Ordinary. At sa Ebanghelyo, atin pong narinig ang kwento tungkol po doon sa talentong pinagkatiwala ng isang Panginoon sa kanyang mga katiwala. At of course, bawat isang katiwala ay napagbigyan ng Panginoon na ito ng numero ng talento. Pero merong isa na nakakalungkot. Nung pinagkatiwala sa kanyang talento ay hindi niya napatubo o napagyaman.
Mga minamahal na kapatid, normal po sa ating mga tao ang mga maghangad ng security. Katunayan po, pag meron tayong bagong proyekto o project, kailangan secure and guaranteed na magtatagumpay po tayo. Kailangan bukod po dun sa pondo, sa tao, kailangan mayroong plano para ang iyong proyekto ay magtagumpay. Ito po ay tumubo. Ito po ay umusad. Kaya, pero po ang nakalungkot minsan, no, yung bukod po dun sa plano, sa pondo at sa mga tao, may mga tao pang ikaw ay i-discourage. Marinig mo sabihin, nako, malabo yan. Nako, mahirap yan. Hindi yan magtatagumpay, hindi yan tatagal. Kung kaya ikaw naman, dahil tayo mga tao, we long for security. Hanggat maaari, less risk, no? Hanggat maaari, alam mo, yung panganib ay kakaunti, kung maaari ay wala. Kailangan sigurado. We have this tendency na maging mga sigurista. Kung kaya nga po sa Ebanghelyo, we can say, yun pong ikatlo pong katiwala, marahil yun po ang dahilan kung bakit hindi po siya sumugal o nag-risk. Kasi nga po, alam niya na baka yung perang ipinagkatiwala sa kanya, iisa na nga lang, mawala pa. Pero po, yung dalawang naunang katiwala, sila po ay sumugal, ika nga, they took the risk. Mga minamahal na kapatid, alam po ninyo, isa po itong kwento about TV Maria. Dati po talaga, nung nagsimula pa ang TV Maria, marami pong mga tao nagsasabi, nako, mahirap yan, magastos yan, hindi magtatagal yan. Kung kaya nga po yung mga nagsimula, no? Si Cardinal Rosales, si Monsignor Clem at yung mga kasamahan nila, para bang medyo nagdalawang isip din kasi nga naman maraming tao nagsasabi, parang walang kasiguraduhan, no? Huwag kang sumugal. Baka hindi yan tumagal. Ikaw ay magsasayang lang ng panahon at ng pera. Gayunpaman, nag-risk po sila Cardinal Rosales, sila Monsignor Clem, sa inspirasyon po ni Father Jim Reuter. Ang TV Maria, heto po ngayon sa awat biyaya ng Diyos, nakatayo pa din, lumalawak po tayo at dumadami po ang mga manood. Kung kaya nga po, salamat po sa inyo. Patuloy niyo pong tangkilikin, i-share, i-like po at suportahan ang programa ng TV Maria. Pero it all started with taking risks. Mga minamahal, ngayon pong araw na ito sa pamamagitan ng Ebanghelyo, we are being reminded na kailangan din po tayong sumugal. Kahit pa nga po minsan wala yung seguridad. Pero po as long as alam mo, kahit paano meron kang plano, meron kang naiisip na paraan kung paano ito magtatagumpay, at some point may mga bagay na walang katiyakan.
Doon po pumapasok ang pananampalataya. Kung ang lahat ng bagay po sa mundo ay sigurado, eh bakit pa kailangan mong sumampalataya? Kung ang lahat ng bagay ay alam mo na, sigurado ka na, there is no room for faith. And in effect, there is no room for God. Mga minamahal, tandaan po natin, sadya po may mga bagay sa mundo na hindi tayo tiyak, hindi po tayo sigurado. At doon po mapasok ang halaga ng ating tiwala at pananampalataya sa Diyos. Na alam natin, ang Diyos ay hindi magpapabaya. I am sure sa mga gawain po natin ngayong mga panahong ito, no? May mga walang kasiguraduhan, walang katiyakan sa mga nag-a-abroad po sa atin. Yung mga nasa ibang bansa para po bigyan po ng suporta ang pamilya. I'm sure they have many anxieties, uncertainties. Maging po yung mga nandito sa Pilipinas ngayon, kayo pong mga nagtatrabaho po, no? May mga problema po sa pamilya, marahil may mga naramdaman po sa ating kalusugan, para bang walang kasiguraduhan. Ito po ang punto kung saan ang pananampalataya ay pumapasok. Huwag nawa tayong magaya doon sa katiwala sa Ebanghelyo na dahil na sa paghangad niyang maging sigurado, tiyak, hindi na po siya umusad. Hindi na po siya tumubo. Yung talentong ipinagkatiwala sa kanya ay hindi lumago. Ang dahilan, siya po ay hindi sumugal at dahil po wala po siyang pananampalataya o tiwala. Nawa po sa ating buhay pananampalataya, kahit pa nga po may mga bagay na hindi tiyak, hindi tayo sigurado. Nawa sa Diyos po tayo kakapit at sa Diyos po tayo makatanggap ng katiyakan o kasiguraduhan. Ang sabi nga po ng Diyos, magtiwala ka sa akin, ako ang bahala sa iyo. Sagot kita. Mga minamahal na kapatid, ngayon pong Sabadong ito, hayaan niyo pong tayo sama-samang manalangin at muli ating palakasin ang tiwala sa Diyos sa kabila po ng mga kawalang katiyakang nangyayari sa ating paligid at sa ating buhay. Samahan niyo po ako, manalangin po tayo. Panginoon, amin pong pinapasalamatan ang araw na ito na iyong binigay po sa amin. Ikaw nagkatiwala sa amin ng mga talento, ng mga material na bagay, ng aming kalusugan at ng aming pong buhay. Nawa Panginoon, sa kabila po ng mga walang katiyakan sa aming paligid, sa aming pong pinansyal, kalusugan, sa aming pong mga pamilya, nawa Panginoon, ang aming pananampalataya ang magpalakas sa amin, ang aming tiwala sa iyo, ang siyang magpalakas sa amin, at kung saan kami huhugot ng lakas, magpatuloy sa aming buhay, anuman pong mga pagsubok ang dumaan sa amin.
Nawa, Panginoon, kaming lahat ay iyong iparamdam na Ikaw ay aming kasama at ang lahat ng bagay mayroong kaganapan, mayroong solusyon, mayroong katugunan dahil sa iyong awa at biyaya. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay aming dalangin sa iyo. Sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. At nawa pagpalain kayong lahat, makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Isang pinagpalang Sabado po sa ating lahat.